Hello, good morning sa lahat. Meron kasing nagturo sa akin na may matanda na PW siya, PWD. Tapos, putol ang paa niya. Naka-wheelchair lang daw. At araw-araw daw pupunta sa palengke dahil nanghihingi ng pagkain. So, itinuro sa akin ngayon. So, papasyalan ko siya para magbigay ng tulong kahit papaano. Andito nga pala ako ngayon sa may lugar ng ano, ng Zapote. Sa likod ng ano, Zapote Market. Pasyalan natin siya, hanapin natin yung bahay niya. Sobrang init. Kumustahin natin kung may makakain ba siya o wala. Sana matuntunan ko yung bahay niya.
Bubuksan, isang butas para
Wala daw siyang ano,
maayos.
Wala daw siyang kamag-anak, walang asawa. So, kawawa naman. Hanapin natin yung bahay niya. Saan ba yun? Ay, dito. Pasukin natin. Ito yung tirahan niya. Kumustahin natin si Kuya. Ilang taon ka na?
Taon?
Oo.
Pinanganak ko, June 10.
June 10, 19 ano?
1932.
<laughs> Ilang taon yun? Pangalan mo?
Mga
Mga ano, mga
Mga 92 na ko, sir.
Oo. Anong pangalan mo? Pangalan mo, pangalan?
Pangalan?
Opo.
Roberto Reyes.
Oh. So, ikaw lang, ito yung bahay mo? Oh, ito yung bahay ni Kuya.
Ano, ito yung bahay ni Kuya. Ayun siya, hindi siya makalakad, oh. Putol ang paa ni Kuya, no? Tapos pupunta siya ng palengke.
Puto ang pa ako?
Opo.
Tagal na.
Bakit? Diabetes.
Na infection lang ito.
Oo. Tapos may nagwi-wheelchair si Kuya papuntang palengke sa Pote. Tama? Ayan ang wheelchair ni Kuya. Ayan si Kuya, kawawa si Kuya, oh. Mag-isa lang sa bahay, tapos gumagapang siya pag siya naglilinis ng bahay niya. Yun ang bahay mo, kawawa. Tingnan ko yung bahay mo, Kuya. Yung bahay mo, Kuya. Grabe. Yung bahay mo. Ay, wheelchair ni Kuya lakad. Mainit, Kuya. Mainit. Sino nagluluto sa'yo? Sino nagluluto sa'yo? Wala.
Gawa?
Luto, kain.
Ah, kung minsan, swerte, swerte, swerte.
Wala kang anak?
Kung minsan mayroon, okay lang.
Wala kang anak? Anak, anak. Anak!
Anak,
Oh, wala.
matagal na, 20 taon na.
Wala na?
20 taon na.
Hmm.
Eh, hindi ko yan nakita ang anak ko.
Asawa mo?
Ayaw ko ng anak ko, ng asawa ng anak ko, mag-alaga sa akin ang anak ko dahil mahirap walang pakinabang.
Oh. Oh. Kawawa si Kuya.
<laughs> Ate, wala eh, okay.
Oo. So ngayon, alam ko na yung bahay.
Nabubuhay ako dito ya. Tulong ng mga tao.
Tulungan kita, Kuya. Huwag ka mag-alala. Tulong ko sa'yo, tulong.
Wala, wala.
Oh. Baka gusto mong panawag.
Dati yung araw eh.
Hmm.
Dati yung araw eh, pahinga na rin ako sa mundo eh.
Oh, si Kuya.
Ang problema ko, tapos na.
Huwag mo na. Dasal, dasal lang sa Lord. Dasal, dasal. Oo.
Wala akong magawa. Ganyan, ganyan.
Kawawa naman. Lagay ni Kuya. Mahirap talaga yung wala kang kasama sa bahay. Mag-isa ka lang. Hindi pa siya nakakalakad. Ang hirap ng ano niya, kalagayan niya. Tapos pagtanghali daw, doon siya pupunta sa palengke ng Zapote. Doon daw siya nakikikain. So, Kuya, andito ka ba bukas?
Wala kuya alalay sa buhay kuya.
Andito ka bukas?
Ako
Umaga, andito ka umaga, bukas? Bukas. Bukas umaga, andito ka?
hindi ko na hindi.
Bukas ng umaga, andito ka ba? Andito ka ba bukas ng umaga? Andito ka umaga, umaga, bukas. Andito ka?
Siya nakatira?
Hindi. Bukas umaga, andito ka ba?
Pasensya na po kasi po, ano siya, hindi na siya <laughs> nakakarinig.
Hindi ko naintindihan yan.
Kaya yung boses ko medyo mataas kasi hindi na siya nakakarinig. Sigaw-sigaw na lang. Kuya! Bukas,
Kailangan ko nga ngayon dito yung may buti nga nakakwan ka, maka-advise ka sa akin kung anong namin.
ano? Oh.
May sugat ako dito. Oh.
Ano yan? Ano sugat yan?
Oo. Hindi na gumagaling.
Ala. Anong, ano?
Alagay ko ng gamot sa butika, hindi rin gumagaling.
Check up kailangan. Sana po matulungan.
Walang magawa.
Matulungan natin si Kuya.
Hindi na ako nagbili ng gamot, hindi man gumagaling.
Kasi kawawa si Kuya. Mag-isa lang.
Sayang lang ang bili ng tablitas, 50 pesos, hindi rin gumagaling.
Opo.
<laughs>
Kawawa si Kuya.
Wala.
Grabe, mahirap talaga no pag mag-isa ka lang sa buhay. Kaya naglilinis siya ng bahay niya, gapang-gapang. Yung kalagayan niya. Siya pag naglinis, yung pagkain din. Sana po, tulungan tayo ng mabuting tulungan natin si Kuya. Kasi nag-iisa lang siya sa buhay. Walang kasama sa buhay. Kuya! Kuya! Andito ka ba bukas? Bukas ng umaga, andito ka. Bukas, bukas umaga, dito ka.
So, umaga?
Oo, dito ka. Dalan kita ng tinapay dito bukas.
Ah, kung umaga, kung may pera ko, biyak ko lang tinapay, kape.
Ako na lang bibili, punta ko bukas dito. Huwag kang aalis, bukas dito ka lang, ha?
Ayun na. Pagkain na.
Oo, dito ka lang, ha? Huwag kang aalis, ha?
Wala. <laughs>
Huwag kang aalis, dito ka lang. Bukas. Punta ko dito. Dalan kita ng pagkain. Ha? Kuya, huwag kang aalis bukas, ha? Pumunta ko dito, dala ko ng pagkain sa'yo. Ha? Umaga. Ganitong oras, punta ko dito.
Ang pera mo eh. <laughs> Paano eh? Kung tumanda na ako, dati hindi man ko bingi ng ako, naging bingi ako.
Ganun talaga. Oh, bili ka ng tinapay.
Eh.
Oh. Bili ka ng tinapay sa labas.
Naging bingi ako.
Ay, si Kuya, binigyan ko ng pera kasi kawawa naman. Wala pa siyang pagkain. Mahirap, no? Pag ganitong sitwasyon na mag-isa ka lang sa bahay, tapos PWD ka pa. Sa PWD, ang hirap talaga. Kasi putol yung isang paa niya. Para po may gusto niyong tumulong dito kay Kuya. I-message niyo lang po ako sa Facebook ko. Pupunta na siyang palengke, bumili ng pagkain para lang siya may pagkain. Ayan. Nahanap ko talaga siya kasi nung sa palengke wala siya doon. So, nagtanong-tanong ako para lang mapuntahan ko si Kuya. So, napuntahan ko na ng bahay. So, sa viewers ko, mga subscribers, sana kahit sino tumulong sa Kuya. Pakita sponsor na lang to para meron siyang pagkain. Kuya, tulungan natin si Kuya. Mag-isa lang siya sa buhay. Ang sitwasyon niya, no? Grabe. Pasok ka na sa loob, kuya. Mainit. Mainit ka, kuya. Pasok ka na sa loob. Maraming salamat po sa lahat. Sana po. Isa lang siya sa buhay. So, kuya. <coughs> Sorry po, eh, may maos pa po ako. Bili kang tinapay, ha? Tinapay, ha? Bukas, andito ako. Bukas umaga, andito ako. Punta ako sa'yo, dala ko ng pagkain. Umaga, ha? Punta ako dito, ha?
Oo.
Huwag kang aalis.
Oo.
Ha? Bili ka ng pagkain. <coughs> O sige, maraming salamat po sa lahat. Thank you po sa panonood ng aking video today.
Punta ko sa palengke, bibili ako ng kahon.
Ako na magdala po.
Kahon ba ng saging?
Saging.
Gawin ko dyan na kung kinsa makamalingke ako, gagawa ko ng wala akong paglagyan.
Ako na lang magbili bukas. Ako na lang magdala bukas. Ako na lang bibili. Ako na bibili. Huwag ka nang umalis. Mainit.
Oo.
Mainit. Init oh. Ako na magdala bukas. Ha? Huwag ka nang umalis. Dito ka na lang. Ha?
Oo.
Dala ko pagkain sa'yo bukas. Ha?
Oo.
Okay, manawagan ka. Baka gusto mong manawagan sa mga anak mo.
Oo.
Manawagan ka sa anak mo.
Manawagan ka sa anak mo, baka sakaling makita ka dito sa...
<laughs> Mga anak,
Oo, manawagan ka. Baka...
20 taon na.
Dalawang taon na, no?
Hindi ko yan nakita yung anak ko, ewan ko.
Oo. Manawagan ka dito, mapapanood ka nila dito sa YouTube.
Hindi ko alam kung saan sila.
Anong pangalan?
Wala.
Di mo alam pangalan?
Ayaw ko tanggapin ng asawa ng anak ko.
Oo.
Nahirap mag-alaga ng matanda, walang pakinabang.
Kuya.
Kaya wala siya.
O sige. Bukas, andito ako.
Eh, gawin ko. Eh, magtiis ako. Dati, naputol ang ampa ko. Akala ko magkatrabaho pa ko. Hindi na ako pala magkatrabaho.
Sige po, kuya.
Wala. Nagagawa ko kahon.
Kahon? Para saan? Para saan yung kahon mo?
Yan ang aking tulugan.
Wawa ang higaan, kuya. Mainit dito, kuya. Grabe ang init ng higaan ni kuya dito.
Wala.
Baka may ahas dito, kuya.
Hindi pa ko nakainit ng tubig. Inuna ko na ang kahon, ang padla ko ito. Yung inuna ko muna.
O, sige, bukas andito ako, ha? Ha, dito ako bukas.
Eh, wala na. Pagkatapos na, pamako ako dyan. Tapos ko pamako, punta ko ng palengke.
Mainit. Init oh, init.
Wala eh. Wala na ako <laughs> magawa eh.
Basta bukas huwag kang aalis umaga, ha? Andito ko bukas umaga. Dala ko ng pagkain sa'yo.
Oo.
Okay? Okay. Ditong oras, punta ko dito. Okay na, magbabay ka na. Babay ka na. Dito, oh.
Oo.
Babay ka na. So maraming salamat po sa lahat. Thank you so much for watching.